Mabuhay! Magandang araw. Narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region. Hatid sa inyo ng CaragaInFocus News. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng seventy-fifth Adlaw Hong Butuan, isinagawa ng pamahalaang lungsod ng Butuan sa pamamagitan ng City Tourism and Cultural Affairs Department ang Luling Hayaw Diyan Saugan Agusan River Cruise. Sakay ng bangka, tinahak ng mga kalahok ang malawak na Agusan River kung saan itinampok ang mga magagandang tanawin at cultural site ng lungsod, kagaya ng Balangay Building Site at Bansa Church Ruins. Tampok din ang tradisyonal na paggawa ng palagsing na isang Butuanon delicacy na mula sa Unao at ang pangingisda gamit ang sapyaw na isang sinaunang pamamaraan ng mga Butuanon. Pinangunahan ni Las Nieves Municipal Mayor Karen S. Rosales ang formal na turnover ng mga kagamitan para sa Bukbukon Elementary School, Salaming Annex at Bukbukon Daycare Center. Ang mga ito ay mula sa tanggapan ni Agusan del Norte Governor Maria Angelica Rosdel Amante bilang tugon sa pangangailangan ng mga guro at mag-aaral ng nasabing mga paaralan. Tumanggap ang Sitio Salaming ng dalawang desktop computer, isang printer, dalawang laptop, isang sixty-five inches na T V at isang sound system. Nakatanggap din ang Bukbukon Daycare Center ng tatlong sound system at tatlong water dispenser at nabigyan naman ang Bukbukon Elementary School ng isang refrigerator. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaang panlalawigan ng Agusan del Norte at L G U Las Nieves para sa pagsuporta sa sektor ng edukasyon at upang masiguro ang inklusibo at dekalidad na pagkatuto ng lahat ng kabataan. Nagtipon ang mga piling kawani ng Kagawaran ng Edukasyon mula sa iba't ibang panig ng bansa sa Bayugan City mula ikalima hanggang ikawalo ng Agosto para sa post twenty twenty-five Palarong Pambansa Conference and Stakeholders Forum. Pinangunahan ang nasabing aktibidad ni DepEd Undersecretary for Operations na si Malcolm S. Garma, kung saan ang mga dumalong representante ng bawat rehiyon ay nagkaroon ng pagkakataong suriin ang mga karanasan at aral mula sa isinagawang palarong pambansa noong Mayo. Sa pamamagitan ng aktibidad na ito ay natukoy ang mga best practice at nailahad ang mga makabago at kapaki-pakinabang na mga inobasyon na maaaring gawing batayan sa mas matagumpay na pagsasagawa ng susunod na palaro. Partikular na tinutukan ang mga paghahanda para sa Palarong Pambansa twenty twenty-six kung saan ang Agusan del Sur ang itinalagang host province.
Inilunsad ng Port Management Office ng Surigao ang proyektong Build a Reef sa baybayin ng City Boulevard bilang bahagi ng twenty-sixth National Maritime Week. Sa ilalim ng programang ito, tatlumpu't limang artipisyal na coral reef ang inilubog sa itinalagang Coral Reef Preservation Area alinsunod sa City Ordinance Number five zero five Series of twenty twenty-four. Ang nasabing artificial reef ay inasahan na magiging bagong maritime ecosystem sa mga susunod na taon na magdudulot ng mga benepisyo sa kalikasan at sa mga komunidad na umaasa sa yamang dagat para sa kanilang kabuhayan. Bilang pagsuporta sa inobasyon sa pamamagitan ng lokal na kabuhayan, tumanggap kamakailan lamang ng one point three milyong halaga ng kagamitan sa kabuhayan ang Nagmakaayo Fishermen Cooperative sa Cantilan mula sa Department of Labor and Employment o DOLE, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Cantilan. Ang tulong ay bahagi ng DOLE Integrated Livelihood Program o D I L P na layong palakasin ang produksyon ng kooperatiba ng mga produkto gaya ng malunggay corn coffee, herbal liniment oil at ginamos na mahong, isang tradisyonal na produktong inasinang isda. Binigyang diin ng inisyatibong ito ang husay ng lokal na paglikha habang pinatatag din ang kabuhayan pang-ekonomiya ng mga mangingisda. Ang lokal na pamahalaan ng Loreto sa lalawigan ng Dinagat Islands sa pamamagitan ng Local Council for the Protection of Children ay nagkaloob ng mga panloob na pasilidad sa apat na Child Development Centers sa mga barangay ng Helen, Magsaysay, Liberty at Sitio Busay. Layunin ng proyektong ito na lumikha ng mas ligtas at maayos na espasyo para sa paglalaro at pagkatuto ng mga batang nasa Child Development Centers. Patuloy ang pagbibigay ng suporta at malasakit ng lokal na pamahalaan para sa kapakanan ng mga kabataan, kabilang na ang pagpapatupad ng inisyatibang nagpapahusay sa mga pasilidad na nakalaan sa kanila.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayon linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado, dito pa rin sa Caraga InFocus News. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Kian Di Barillo, at para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.